Dumating si Zoro at dali-daling sinugod ang paring panot at ginamit ang kanyang Hawk Wave. Nilabas ni Ohm ang kanyang espada at gumawa ng pader para depensahan ang sarili. Tapos ginawa nitong latigo ang kanyang espada at paulit-ulit na inatake ang swordsman na sunod-sunod naman na naiwasan. Kaya na-realize ni Zoro na nape-predict ang kanyang galawan. Sabi ni Ohm na hindi ka mananalo kung didistansya ka sa akin. Ginamit ng ating bida ang kanyang 36 caliber Phoenix, pero nagawa itong i-block ng paring panot at dali-daling umilag si Zoro sa paparating na espada. Paulit-ulit na umatake si Ohm kaya napaatras ang swordsman at nagtago muna. Pero kahit tumakbo at magtago si Zoro ay makikita pa rin ito ng priest dahil sa kanyang mantara. Kaya, sinuot ni Zoro ang kanyang bandana, tanda ng kanyang pagsiseryoso. Naglalakad si Aom at sa likod ng pader ay nakatayo ang swordsman. Sabi ng paring panot na magsimula ka ng magdasal. Sagot ni Zoro na wala akong sinasamba. Kaya, naghanda na ang dalawa para sa final blow. Umatake na si Ohm at winasak ang pader. Nakipagsabayan ang ating bidang swordsman at pinakawalan ang kanyang 108 caliber Phoenix. Tumagos ito sa Iron Cloud Sword dahil 3 times ang lakas nito at nahiwa ang paring panot. At nabigyan ni Zoro ng final judgment ang priest.